two point one million pesos na halaga ng marijuana sinunog ng P N P Benguet. Naritong NEWSCOOP ni Ronald Domingo.
Isang marijuana plantation ang nadiskubre ng P N P Benguet sa dalawang uh, communal forest uh, sa Mount Puten, uh, Tacadang, uh, Kibungan, Benguet. Sa ulat ng mga pu- kapulisan ay uh, timbang na walong uh, o sa eighteen na kilo ang uh, nadiskubreng marijuana at uh, tinatayang nasa mahigit uh, two point one million na uh, pesos halaga uh, nito. Nagsagawa naman ng marijuana eradication ang kapulisan kung saan ay sinunog nila ang nasabing ipinagbabawal na halaman. Bago isinagawa ang operasyon ay nagkaroon muna ng uh, pagdodokumento at pagkuha ng uh, sampol para sa karagdagang pagsusuri sa Provincial Forensic Unit ng Kalinga. Ang operasyon ay bilang uh, pagpapaigting uh, ng kapulisan ng Cordillera kontra sa illegal na droga para sa mapayapa at tahimik na lipunan. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat pa simpilang may tudong lakas, D W I C, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.